Mga kaya, welcome back to my YouTube channel. So for today's video, andito tayo ngayon sa tanim ni Kuya.
Dami oh.
Ayan, daming mga mais. Ayan, pasyal ko kayo dito mga kaya. Ayan, ang daming tanim nila. Ayan mga kaya, ang daming talong.
Wala kaso nagdamo na.
Hmm?
Wala na asikaso sa trabaho namin. Sigarilyas pagkadami doon, no? Gini, kahit pagpitas lang ng sigarilyas, eh. Kasi pwede hindi madiligan, ma, ano, tuyo.
Matuyo.
Maraming bunga, oh. Kahapon lang ako nagpitas. forty kilos kahapon.
Ayan mga kayam, ang daming bunga. Ang daming talong. Hmm. Magkano ang kilong talong ngayon?
ninety.
ninety ang kuha dito. Palengke.
Sa palengke. ninety na.
Tapos benta nila one fifty, one thirty.
one thirty. one thirty. one hundred sa kanila. forty.
Ano yung mga nalaglag?
Saan?
Ayun ang laglag na matalong.
Ay, ano ko yan, nilaglag ko talaga yung kahapon.
Reject.
Mga reject yan. Pulutin ko ba yan?
Napakadaming talong mga kaayam.
Yung maganda tingnan, oh.
Dito lang ito sa Wescom.
Doon ka sa dulo tapos mag-upo ka.
Ayan pa mga kaayam, ah. Napakadaming bunga. Hmm. Ayan. Lipat tayo dito. Hmm. Napakadaming bunga. Hmm. Ayan. Meron pa doon. Ang dami-dami. Hmm. Ayan mga kaya.
Kita nyo nang nag-pamili sa palengke.
Ha?
Pakita nang nagpamili. Oh, dyan lang pala sa ko, oh, maraming talong. <laughs>
Ilang puno ba ito lahat na talong?
four hundred.
four hundred ka puno.
Oh, maliban dyan sa uh, ito, ito, four hundred.
Bawat harvest na kailang kilo din?
Naka, nakaraan forty mahigit.
forty kilos. Ano yan? Hindi, walang reject.
Oh, good, good na yun.
Ay, ano na yan?
Oh, good na yun, forty.
Finish, ano na na. Ayos. Andito tayo ngayon mga kayam. Napakadaming talong. Doon sa kabila, mga saging naman. Hmm.
Tara mga kayam, samahan niyo ako ulit. Doon tayo sa mga saging. Brownie! Brownie! Brownie, come here. Come. Brownie! Ayan mga kayam, mga kalamansi. Madaming bunga pero maliliit pa lang. Ayan. Ito naman mga sitaw. Ayan. Mga sitaw. Mga maliit pa. Dito din. Ayan. Mga sitaw. Doon tayo sa may ano, mga puno ng saging. Ito kalamansi din. Kuya! Kuya Noy! Pahingi akong kalamansi! Ah, sige, salamat. Ay, mitas tayo dito mga kayam ng kamatis. Ay, kamatis. Kalamansi pala! <laughs> Adik. Ito pala. Maliliit. Ito, medyo malalaki na. Ayan mga kayam, yung mga saging. Madami. Doon sa kabila, meron pa rin. Daming mga bunga. Ayan mga kayam, pitas tayo ng mga kalamansi. Maliliit na variety ito. Ayan. Ah, maliliit pa lang, hinog na iba. Ayan. Hmm. Ayan. Okay, nakalibre tayo ng kalamansi para sa inasal mamaya. <laughs> Ang daming bunga. Hmm. Brownie! Woo! Brownie! Da, may mga manok pala dito. Oh. Hmm. Brownie? Brownie. Yung mga mais mga kaayam. May mga bunga na. And then ito yung mga bagong punla. May mga malunggay. Ayan. Ayan yung mga saging. Ayan, may mga bunga na din. Hmm.
Grabe yung tanim ni Kuya, four hundred pieces na ano, puno, talong. Ang mahal pa naman ng kuha dito. Minsan ano, ninety, minsan one hundred. Tapos sa palengke ang mahal-mahal ng benta nila. Ayan. Ayan po mga kayam. Mga saging. Yun. Ayan. Hmm. Tapos meron pa dito. Ang dami. Hmm. Ayan. Ang kin-, ang maganda lang sa ano mga kayam, mga saging. Pag nag-harvest ka na ng itong puno na to, sakaling pwede na ma-harvest, may mga ano na naman, panibagong sibol. Ayan. Hindi siya naubos. Continuous yung ano, puno. Ampon! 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 Shh! Ampon, come here. Let's go! Ayan po mga kaya, may mga papaya dito. Ayan. May mga bunga na rin pero mga bu-, ano pa, maliliit. So hanggang dito lang muna mga kayam. Ang dami palang lamok dito. <laughs> Ayan. Thank you for watching mga kayam. Sa mga hindi pa naka-subscribe, pa-help naman para madagdagan yung subscriber ko. <laughs> Thank you sa inyo mga kayam. See you on my next vlog. Bye.